Ayan, ang driver namin. Ayan, mga pila yan kasi mamimigay mamaya. Alauna pa raw. So yan mga tatskie, yan ang pila mamaya. Kasi mamimigay ng gobernador sa Sorsogon. Pumunta dito sa amin sa Masbate. Ayan o, grabing pila. So, mga tatskie, yan ang pila. Kasi mamimigay ng gobernador. Dito, oh. Grabe ang pila dito. Oh. Ayan o. Kasi mamimigay ng papremyo yung gobernador sa Sorsogon na. Ah. Oh, ayan. Haba. Mula doon, oh. Hanggang dito. Tapos dito, airport. So, kakain muna kami mga katatski. Yan, hanggang doon yan. Salamat, boss. Oh. Muna kami dito mga katatski. Mula dyan sa grandstand mga katatski hanggang doon. Yan, pila yung mga tao kasi may pamimigay si gobernador. Tapos dito man si mamaya si gobernador ko. Hanggang doon yan oh. Yan. Diyan mga pulis, gwardiya. Ito ng pila mga katatski oh, yan. Puro pila yan hanggang doon sa may highway. Yan. Mm. Kasi may pamimigay. Ayan oh. Yan. Mula doon sa sinabi ko. Yan. Warang katkato mga katatski hanggang doon. Maglalakad tayo. Maglalakad. Grabing pila. Yan, hanggang doon sa may highway. Ah. Oh, kasi may pamimigay. Tapos magtiyaga ka lang isang araw, may papremyo, oh, isang libo katao, may kotse, may motor. Yan. So sayang man. Mm. Yan ang pila sa buong Masbate. Lungsod ng Masbate, pumupunta dito sa city upang magpila. Ayan. Ayan. Tapos diyan sa labasan, labasan na yan, highway. Ayan.
Ito na ang highway mga tatskie. Ayan o. Ayan, may mga pulis na naggwardiya, nagbabantay. Ayan o, hanggang doon yan. Yan, pila yan hanggang doon. Oh. Ayan o. Dito kami sa highway sa City of Masbate, mga tatskie. Yan. Daming pila. Yan. So, yung mga pulis, nagbabantay sila. Kasi busy dito. Bilaan pala itong pila. Yan, doon. Saka dito, oh. Sa may highway. Haba. Ang pila. Ito. Naglalakad na lang kami. Yan. So magtsatsaga ka lang isang araw.